Isang makulimlim na Miyerkules mga ka-guys and mga kasari, alauna pasado pa lang ang oras or ang panahon is landong. And landong niya, mag-share si Kuya A J sa inyo guys na ating mga ganap dito sa tindahan. And unang i-share ni Kuya A J is ang ating nihit kaayo nga stocks nga Smart. Natay Smart karon. Mangita ka ani sa mga groceryhan guys, panagsa lang ni siya naa, and kung naa dali ra pod mahurot. Sa among ginagroceryhan is limit lang siya up to unom ka buok, unom ka buok nga gagmay, unom ka buok nga dagko. Pero uh, swerte na kaayo kung naa kay maabtan dito nya mag-inilugay pa gyud ang mga customers dito magdinaganay para lang makaangkon og Smart na dishwashing paste. By the way, mangutana si Kuya A J sa inyo, magkano benta ninyo sa malalaking Smart and magkano din yung benta ninyo sa mga maliliit na Smart. Of course, I understand na iba-iba tayo ng presyo depende sa kumprada natin and depende din sa mga area natin. Dito sa amin, ang benta namin nito noong uh, marami pa siyang stocks is fifty pe o forty-nine pesos lang ang malalaking Smart. Ang maliit is twenty-six pesos. Ngayong nagnihit na ang iyang stocks, ang benta namin ng malalaking Smart is tag fifty-five na and ang malalaki is tag thirty-three. thirty-three ang benta namin nito and maswerte tayo. At maswerte si Kuya A J guys dahil nakahanap kami ng supplier ng Smart Dishwashing Paste dito sa Davao na pwede kang mamili ng karton-karton. <laughs> Of course, namili agad si Kuya A J ng isang karton lang. Isang karton lang dahil wala din tayong budget. Anyway, pwede naman tayong bumalik doon sa bilihan. And sa mga gusto guys, sa mga gustong magkaroon din nito, mga kasari ni Kuya A J na taga Davao City, P M nyo lang si Kuya A J kung gusto nyong bumili din nito. Deliveran kayo ni Kuya A J nito guys. Ang mga Smart dishwashing paste na sobrang mabenta. Unlike sa ibang mga dishwashing paste, hindi ito ano guys, ha, hindi ito paid advertisement. <laughs> Share ko lang talaga na mabenta ang mga Smart dishwashing paste compared sa mga ibang brand. Kahit na sikat pa na brand yan, hindi siya pwedeng ikumpara dito kay Smart dahil ang uban nga mga mga brand is makabukol. Makabukol sa agtang kung ibato sa imuha <laughs> tungod sa kagahi. And eh, ano ito ni Kuya A J sa inyo guys, i-unbox ito ni Kuya A J ang ating Smart. Kunin ko lang to. Itong nasa taas, ito yung nabili namin sa groceryhan na limited ang offer. Kasi bawal pong mamili ng marami. Kahit gaano kadami yung bitbitin mo, pagdating sa counter, hindi rin pwede. Balik pa rin yan <laughs> siya guys kasi bawal. And ang sabi is share-share lang daw. Share-share lang daw tayo sa grasya. Hindi pwedeng Duphan nimo tanan tong isa nila ka ano, isa nila ka displayan dito kay luoy po daw ang ubang mga customer. So meaning nag-ano gyud siya, nag nagnihit jud ang ang stocks ni Smart. Ang uban nga mga grocery wala siya ingani. Kaya sa uban nga mga tindahan guys, sa mga kasari nato nga mga naglisod pod og stocks ani, ambot asa sila nagapalit kay <laughs> usual na madtuan namo walay stocks. Swerte lagi kayo kung naa na yung mga stocks ngani, murag ma ano ka abot sa dunggan imuhang ngisi pag naay Smart na mga stocks pag abot nimo sa groceryhan. So mao ni siya. Dagko ni siya guys nga ano, dagko ni siya nga mga Smart. Ang sulod ani is nasa thirty-six, thirty-six ka ingani ka buok. thirty-six pieces na mga Smart dishwashing paste. So paspas ni siya mahalin kay in demand kaayo ang stocks ani karon, dali lang ni siya mahurot. So kanang thirty-six plus kani amo ang napalit sa groceryhan. And update na rin tayo guys sa presyo ng bigas. <laughs> Sus ko, si kuha ko yellow perting mahala. Adlaw-adlaw kada adto nako or kada adto nako sa palitanan, lahi-lahi og presyo, dili siya presyo na pataas, uh, pamu-, paubos, pataas permente ang presyo sa bugas. So gahapon ang presyo sa bugas is nasa one thousand three hundred. one thousand three hundred karon ambot pila kay mobalik na pud ko dito para mamalit. Anyway, ang presyo diay sa Uyanguren kay niadto ko gahapon, pare-pareho lang pod sa presyo diri sa amo ang palitanan nga wholesaler sa among lugar. Dili siya ano guys, dili siya kani ma, ma practical kung dito ka mamalit na mogasto ka og kanang gas, pagka man same lang siya og presyo sa bilihan dinhi. So dito na lang kami mamili kaysa doon gagastos pa kami ng gas. Eh, nadaanan ko lang yun kahapon kasi namili ako ng siomai kasi may siomai tayong bago dito. Ayan, ayan ang ating siomai. Ito yung mga pork siomai. Dimsum pa rin ito. Dimsum na brand, kaso lang ang packaging na gigamit nila is katong ilahang generic kay nahutdan sila og katong naay kuan yun nila ilahang katong balot na may may ano may marka na Dimsum. Pero Dimsum pa rin siya na na ano na brand. Ayan po, Dimsum Factory, D F po, D F Pork Siomai. So Dimsum Factory Pork Siomai. Muna siya ang tatak niya. And may bago tayong siomai guys, itong si Japanese Japanese na siomai. Nakatry na kami luto nito kahapon. And anyway, maganda naman yung feedback ng mga customers about sa ating Japanese na siomai. And soon, try daw namin yung dumplings. Kung may stocks, mag-try tayo ng dumplings. Medyo mahal lang, pero try natin kung mag-click ba dito sa mga customers natin, ah, namin ang dumplings, kasi masarap din yung dumplings na siomai. Ayan. So, nakabili din ako kahapon ng kunting tuyo. Ayan, nakabalot na ating tuyo. Kunti lang dahil short ang budget ko, Kuya A J. <laughs> Dahil namili, yun kasing ano, yun kasing siomai, isang box ang nabili ko. Dapat sampung ano lang pala yun, sampung packs na ano, nasobrahan. Kaya na short si Kuya A J. So next time, ingat-ingat tayo sa ano natin, budget, dahil hindi pwedeng bilihin natin yung isang ano lang, isang tawag nito, isang product, tapos hindi mo na mabili yung ibang item dahil naubos na yung ano mo, yung budget mo. Sa ibang mga stocks natin guys, okay pa naman, except lang kay kay ano, kay Kopiko na Black. Dito siya nakalagay, si Kopiko na Black, tabi ni Creamy White at saka ni Kopiko Brown. Bigla kasi siyang naging mabenta, na usually hindi naman siya masyadong mabenta, mabenta pero hindi masyado. Bigla lang kasi may construction dito sa amin na yan ang ano nila, mga mag one week pa lang sila, and yan ang kanilang ginagamit na kape. So mabilis siya naubos. So mamili na lang siguro tayo niyan sa mga suki namin dito na mga wholesaler. Yan. So buksan ko lang yung ano, buksan ko lang yung roll up namin sa extension para medyo maliwanag. Yan. Naka-close siya dahil kanina mainit siya tapos biglang biglang nagkulimlim kasi parang uulan. So buksan ko lang. Ayan, nakabukas na ang ating extension. Ito yung makikita ninyo sa labas kung andito kayo sa may extension na area namin. Diyan yung ani, aming ano, aming bungad, pati ang gulayan. Nawala na rin masyadong laman. Need ko naman ulit mamili. At saka ito yung ating pa-extension. Diyan nakahilira yung ating mga fabric conditioners, mga Downy, mga Dell, at saka mga powder na sabon. Pati doon sa likod, mga powder na sabon din yung dyan, nandyan. Klase-klaseng sabon na yung andyan. At saka dito yung ating pa Mercury Drug. Ayan po. So need namin yan siyang i-close para hindi siya mag-fade. <laughs> Paulit-ulit na lang yan ginashare ni Kuya A J. Pasok tayo ulit.
Ayan. So sa itlog, marami pa tayong itlog kasi nakabili ako kahapon ng limang tray. one, two, three, four, five. So may anim na tray pa tayo ng itlog. So hindi pa tayo niyan maubusan. And marami tayong mga sitsirya. Aside, aside sa mga naka-display dyan guys, meron pa tayong naka-box dito na sitsirya. Hindi pa na-display. At hindi na rin namin ito i-display. Nanguha na lang ako ng konti nito. Mga Nova, Nova mal-, malalaki. Ito Nova na maliliit. Nanguha ako ng mga tag tatlong piraso, apat, para i-display doon sa displayhan. Para dyan lang yan siya nakalagay. Ayan. So huwag tayong mag-alala kung naka-box yan siya dahil maubos din yan kaagad dahil mabenta yung ating sitsirya dito. And nag-imbak na rin kami guys ng mga plastic, plastic cellophane. Pwede siyang pangbenta, pwede rin siyang gamit lang namin. Ayan. Kasi mahirap pag maubusan ka ng mga plastic cellophane. <laughs> Hirap magbenta ng kung ano-anong item pag wala kang plastic cellophane. So every time na mag-grocery kami, every Sunday, nangunguha kami ng mga cellophane. Yung mga usual na binibili namin na cellophane is ito, mga three by sixteen para sa yelo natin, mga four by twelve para sa one fourth na mantika, at saka meron tayong mini, mini, tiny, at saka medium, large na sando bag, at saka mga smoke, mga eight by fourteen, at saka five by ten para sa ating mga suking namimili ng mga gamis. Ayan, and bye-bye muna for now. Yan lang muna ang update ni Kuya A G guys. And I hope na hindi bubuhos yung malakas na ulan para tuloy-tuloy pa rin ang ating bintahan hanggang mamayang gabi pag close namin. And bye-bye muna for now.